And then, yes, officially po nag-uumpisa na yung event. Yan, binuksan na yung ano, yung mga pailaw dito sa street.
Si Dende na yung nagulat, tumakbo sa gilid.
Tatabi na tayo. And then titignan natin kung gaano nakaganda ng plaza ngayon. Dami ng tao rito. Hindi na magkawa yung mga tao rito sa event ngayon.
Uy, diyan yung park! Diyan yung park! Ang entrance nga doon.
<laughs> So ayan, hinahanap natin yung entrance. Yes po, update lang ah. To be exact, location po natin yan is sa plaza ng Bansud, bayan ng Bansud, Oriental Mindoro. Nandito tayo ngayon para sa gagawin na event, yung competition ng pailaw ng mga parol. So ayan, nandito na tayo sa may entrance. Ayan. Oh, nandito pala si Hook. Ay, isang pagkaka-sculpture itong si Hook ah. Oh. Hook na Hook ah. Galing ah, galing. So mamaya magkakaroon dito ng bukod dun sa pailaw ng mga parol, magkakaroon ng concert and then fireworks. At yung ibang event, hindi ko pa alam kung ano-ano pa yun. So malalaman natin mamaya. Ano ba yung Christmas ano to? Christmas tree, ang laki no? Tangkad ah. Ang laki ng Christmas tree eh.
Oh, marami na rin mga tao ngayon. Oh, good thing hindi masyadong makapal yung tao. Alike sa ano, sa part ng Metro Manila, parteng Pasay, pag may ganitong event, lalo na pag concert, naku Diyos ko, hindi mahulugan ng karayom. Oh, at yung entrance, Diyos ko, naranasan ko yung entrance, pila balde. Eh, so ewan ko lang dito.
Ayun yung parol ng Rosara.
Asa yung parol? Asa yung parol ng Arroz Cara?
Ay, dun banda.
Ah, yun pala yung mga parol. Oh. Titignan natin yung mga parol. Ah, yun, ganyan pala mga...
Ano yan eh, parol competition.
Ah, ganyan pala yung mga parol. So, ayun, natin, sisilipin natin yung mga parol. By barangay ito siya. Uy, Eagles. Hanggang dito wala nakakaabot yung Eagles, ah.
Saan bandaan? Sabi hindi dyan. Wala, tumangkad siya.
Oh, wala yung, dito yung mga member ng Eagles, ah. Ah, meron silang pakape. Ah, libreng pakape ng mga Eagles.
Tia, teacher mo.
Eh, pakape yung mga libreng pakape ng mga, ah, ang dami pala. Ang dami palang barangay ang, so, ano, ayun, oh, ayun yung mga parol. Mas, ngayon palang huhusga na natin kung ano yung pinakamagandang parol. Okay, palagay ko ngayon pa lang meron na akong napupusuang parol. Oo. So, ayun, titignan natin yung parol ng ano. Tingnan muna natin yung parol ng Rosacara. So pinailaw na po, no? Officially pinailaw na po yung mga parol dito. So, anong parol ba to? Okay, so titignan natin yung parol. Ito ay parol ng Barangay Bato. So, ayan ang parol ng Barangay Bato, oh.
Oh, okay, ah, ganda. Barangay ba to? Then ito yung parol ng ano, parol ng Villa Pag-asa.
Naman naghanap pa kanina.
Villa Pag-asa. Ito naman yung parol ng ano, ng Barangay Salcedo. Okay.
Magaling kumanta.
Maganda to ah, maganda tong parol ng Barangay Salcedo mo. Then yung Barangay Property Tigisan, ano pala?
Tigisan. Property. Ano property?
Proper pala, proper Tigisan. Ayan yung parol ng proper Tigisan. Hindi pala ordinary parol talaga itong mga to, no? Mga giant parol pala to.
Ayun o, tita, yung katabi.
At ito na nga yung barangay natin kung saan tayo naka registered as voter.
Maganda ba yung sa Rosacara? Ito ay, kaklase mo oh.
Ito yung Barangay Rosacara.
O, yan na, yan na.
Ayan po yung parol ng Barangay Rosacara.
Tara na, tara na.
Teka lang, teka lang, teka lang. Tayo nyo ko rito. At ito naman yung para sa barangay ng Barangay Poblacion. Ay, sorry po, sorry. Barangay Poblacion. At yun naman yung barangay ano, SK Federation. SK Federation. Ayun yung parol na. SK Federation. SK Federation. Then doon naman tayo sa kabila. Barangay, ha?
Parang magkamukha sila.
Parang magkakamukha itong tatlo na to eh. Itong proper Tigisan, Rosacara, tapos itong Poblacion, siguro isa lang gumawa niyan.
Maganda yun sa ano, oh. Sa Salcedo.
Oo. Oh yes, yun nga. Dito sa part ito sa bandang kaliwa. Itong Salcedo yung ano, nakikita ko maganda. Salcedo. Palagay ko mas ano, maganda lang ang pailaw dito, pero ano, maganda yung ano, Rosacara, Rosacara, oo.
Third placer pala.
Rosacara.
Ayun yung park. Ayan o. Andun yung park.
Aray.
Park nga. Ah, yun yung likod nila, oh. Paolo, ayun yung likod, oh. Ay, kapareho lang.
Ito yung Salcedo.
Talaga, pag ako sumuktok talaga.
Picture natin, picture natin. Tapos ito naman yung Villa Pag-asa. Tapos, ano to? Ano ulit to? Pag-asa?
Ha?
Ito ba yung Pag-asa?
Ayun o.
Ito, ay, Pag-asa pala to. Ito, ano to? Ano to, Sabi? Hindi ko alam. Dapat doon tayo sa harapan eh. Para makita natin yung pangalan. Ay, mas magaganda dito.
Pag ikaw talaga nawala, ha?
Ayun dito, oh, maganda yung puti.
Kukutusan kita ngayon.
So, dito naman tayo sa kabila.
Kaya ako dapat wala pang tao dito. Judge lang.
Tignan natin sa kabila. Ito naman ang parol ng barangay. Oh, maganda. Ito, barangay Alcadesma. Okay, okay. Alcadesma. Barangay Sumagi. Sumagi. Ito na, barangay Sumagi. Okay. Barangay Sumagi. At ito naman yung sa proper Bansud.
Kakaiba din sila.
Proper Bansud. Barangay Manihala. Ayan, Barangay Manihala.
Ma, bili tayo. Hindi niya ako nakilala.
At Barangay Malo. Ayun sa Barangay Malo. Barangay Malo. So, tuloy-tuloy lang tayo at tignan. Ah, pala, bye. B, palagay ko may nanalo na. May nanalo na. Ito, oh. Hindi, mas gusto ko to. Ayan. Ito yung para sa Barangay Corazon. Ito yung napupusuan kong parol. Ito.
Sa Barangay Pag-asa, napakasimple lang, no?
Ito, Barangay Pag-asa. Ayan. Ito, maganda, oh.
Barangay Pag-asa. So yun po at nasilayan na natin yung mga parol ng bawat barangay dito sa ano sa Bansud, Oriental Mindoro. At ang napupusuan kong parol is itong ano Barangay Corazon. Ayan, ayan siya, Barangay Corazon. So ito na, dito naman sa part na to. Ito naman yung peryahan. Ayan yung peryahan na to. Peryahan. Oh, nawawala sila. Ayun pala sila. Ganun peryahan. So dito na muna tayo mga hermanos. Puputulin natin ito para naman sa susunod na video sa ibang part naman ng dito sa ano sa plaza. At maraming salamat sa panonood. At see you sa ating susunod na video. This is your boy, Mr. Freeman. At this is Ongga Tongga Team.